Sa bawat probinsya, may mga lumang bahay na iniwan ng panahon. Ang kanilang mga dingding ay sadyang marupok na. Ang mga bintanay tila may matang nakamasid at ang bawat yapak sa sahig ay may kasamang kaluskos ng mga alaala ng nakaraan. Ngayong araw na to, ibabahagi ko sa inyo ang isang kwento ng isang pamilya na naghahanap lamang ng bagong simula. Ngunit nakatagpo ng isang bangungot na hindi nila malilimutan. Ito ang kwento ng lumang bahay sa probinsya at ng multong nananatili roon. Noong taong 2005, ang pamilya Ramirez ay nagdesisyong lisanin ang Maynila. Pagod na sila sa ingay ng trapiko at mahal na pamumuhay sa syudad. Ang ama, si Mang Tonyo, ay dating karpintero. Ang ina, si Aling Marites, ay mananahi. May tatlo silang anak. Si Lisa na 16 na gulang. Si Carlo naman ay 12 at ang bunso nila na si Nika ay 5 taong gulang. Dinala sila ng kanilang tiyahin sa probinsya ng Quezon. Doon, may nahanap silang malaking bahay na matagal nang hindi tinitirahan. Kahit luma na ito, may mga sira. Mura lang ang renta. Para sa kanila, ito ay perpektong lugar para magsimula ng panibagong buhay. Pagdating nila sa bahay, agad nilang napansin ang kakaibang tahimik sa paligid. Napapalibutan ito ng malalaking puno ng mangga at akasya. Ang bakuran ay may mataas na damo at tila hindi napusok ng tao sa matagal na panahon. Habang tinitingnan nila ang loob, napansin ni Lisa ang lumang litrato na nakasabit pa sa dingding. Isang larawan ng isang matandang babae na nakasuot ng saya. Nakatingin ng diretso na parang sinusundan ka ng kanyang mga mata. "Siguro ito ang dating may-ari," bulong ni Lisa. Ngunit agad ding tinawag ng ina at pinilit na huwag nang pansinin.
Pagod na ang lahat. Matapos maglipat, habang natutulog sila, narinig ni Lisa ang yapak sa pasilyo. Mabigat, mabagal. Ang tunog ay parang mula sa isang matandang tao. Bumangon siya at sinilip, ngunit wala siyang nakita. Ang ilaw sa pasilyo ay mahina at kumikislap-kislap pa. Bumalik siya sa kama. Pilit pinapakalma ang sarili. Sa kabilang kwarto, nagising din si Carlo. Narinig niya ang pagbukas at pagsara ng kanilang pintuan. Iniisip niya na baka si Papa lang iyon. Ngunit nang silipin niya, mahimbing ang tulog ng kanilang ama. Kinabukasan, ikinuwento nilang dalawa ang kanilang narinig. Ngunit sinabi ni Aling Marites na baka dahil lang pagod sila sa paglipat. Lumipas ang mga araw. Unti-unting lumalakas ang mga kakaibang pangyayari. Habang naglalaba si Aling Marites sa likod ng bahay, napansin niyang may nakasilip mula sa ikalawang palapag, isang aninong parang babae. Ngunit alam niyang lahat sila ay nasa labas noon. Nang tumaas ang tingin niya, bigla na lang nagdilim ang bintana. Parang may dumaan. Isang gabi, bumaba si Carlo para uminom ng tubig. Pagpasok niya sa kusina, nakita niya ang bunso nilang si Nika. Nakaupo sa mesa, nakikipaglaro sa tila hindi nakikitang tao. "Kuya, may bagong kaibigan ako," sabi ng bata. Sabay turo sa tabi niya. Ngunit wala namang tao roon. Dumating ang pinaka nakakatakot na gabi. Nagising si Mang Tonyo dahil sa iyak ng bunso. Agad siyang tumakbo sa kwarto ni Nika. Pagdating niya, natagpuan niyang nakaturo ang bata sa sulok ng kwarto. "Papa, nandyan siya. Yung matandang babae. Kanina pa siya nakatayo." Napalingon si Mang Tonyo. Ngunit wala siyang nakita. Ngunit bigla niyang naramdaman ang malamig na simoy ng hangin sa kanyang batok. Ang pintuan ay unti-unting sumara na parang may dumaan.
Kinabukasan, kinausap nila ang kapitbahay. Doon nila nalaman ang madilim na kasaysayan ng bahay. Ang matandang babae na nasa larawan ay ang dating may-ari. Doon siya namatay, mag-isa sa ikalawang palapag. Ayon sa mga kapitbahay, mula nang siya'y pumanaw, wala nang tumagal nangupahan sa bahay na iyan. Lagi raw nagpapakita ang matanda sa mga nakatira. Nagkaroon ng tensyon sa pamilya. Si Lisa at Carlo ay gustong umalis. Ngunit si Mang Tonyo ay hindi naniniwala agad. "Mga guni-guni lang yan. Baka dala lang ng pagod," sabi niya. Ngunit sa bawat gabi, lumalala ang mga karanasan. Isang gabi, nagising sila sa malakas na tunog mula sa kusina. Pagbaba nila, nakita nila ang mga plato at baso na nagbagsakan mula sa kabinet. Walang tao roon. Ang aso nilang si Bantay ay nakatayo sa sulok. Tahol ang tahol, nakatuon ang tingin sa isang bahagi ng kusina na tila may nakikita. Kinabukasan, habang nagwawalis si Aling Marites, bigla siyang natigilan. Sa sahig ng sala, may lumabas na bakas ng paa. Basa, malamig, malinaw na malinaw. Paakyat sa hagdanan. Ngunit wala namang ulan. Hindi nila malilimutan habang natutulog sila. Biglang bumukas ang lahat ng ilaw. Ang mga pintuan ay nagsara ng sabay-sabay. At ang malamig na hangin ay pumuno sa buong bahay. Si Lisa ay nagising sa pakiramdam na may nakaupo sa gilid ng kanyang kama. Nang tumingin siya, nakita niya ang isang matandang babae na nakangiti, walang mata at nakasuot ng lumang saya. Bigla itong nawala nang siya ay sumigaw. Sa kabilang kwarto, nakita ni Carlo ang aparador nilang gumagalaw ng mag-isa. Bumukas ito, bumagsak ang mga damit. At sa loob, nakita niya ang hugis ng isang tao. Itim, nakatayo, at nakamasid sa kanya. Samantala, si Nika ay umiyak. Paulit-ulit na sinasabing, "Papa, ayaw niya kaming umalis dito. Gusto niya dito lang kami."
Kinabukasan, hindi na pag-aksaya ng oras ang pamilyang Ramirez. Kinuha nila ang ilang gamit at agad lumipat sa bahay ng tiyahin. Iniwan nila ang lumang bahay, hindi na muling binalikan. Ngunit bago sila umalis, huling beses na tumingin si Lisa sa ikalawang palapag doon, sa mismong bintana, muling lumitaw ang matandang babae. Nakatanaw, walang imik, ngunit malinaw na malinaw ang kanyang presensya. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ang bahay na iyon sa probinsya ng Quezon. Tahimik tuwing umaga, ngunit misteryoso, nakakatakot tuwing sumasapit ang gabi. May mga nagsasabing naririnig pa rin nila ang yapak, ang kaluskos, at minsan nakikita ang matandang babae sa bintana. Kaya kung sakaling nakadaan kayo at nakita ang isang lumang bahay na tila nakamasid sa inyo, baka iyon na nga ang tahanan ng espiritong hindi matahimik.